Teka, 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 teka. Kuya, ano ba ginagawa natin dito? Magpahinga na lang tayo.
Eh, may pinapadeliver pa nga sa akin si Aling Susing dito.
Huh?
Tsaka, tigil-tigilan mo ko dyan sa kakakuya mo, ha? Tanda-tanda mo sa akin, tinatawag mo ko kuya.
Uy, ano naman? Pag kami ni Maylene nagkatuluyan, kuya na talaga tatawag ko sa'yo.
Anong Maylene? Di ako papayag.
Bakit?
Ayoko.
Grabe naman.
Grabe, oh.
Walang ganito sa atin. <laughs> Teka, alam mo, ang sosyal na ni Aling Susing, no? Big time na yung karinderya niya. Pero mo pati mamayayaman na umuorder na sa kanya.
Oo nga, eh, no?
Teka.
Ano? Uy! Uy, baka mamaya may makakita sa'yo.
Bakit ba? Minsan lang mangyari sa akin to, no? O ikaw gawin mo.
Ha?
Sige, ang sarap!
Sige na.
Sabi ko sa'yo eh.
Ayun! Ayun ba yun? Yun nga yun.
Oh, sige, sige, puntahan natin.
So sa tingin mo, mananalo ka sa competition na to?
Eh, lahat naman ako gustong manalo, ah.
Ha? Pwes, ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo, huwag ka nang umasa. Dahil hinding-hindi ka mananalo sa contest na to, ha?
Ikaw na naman! Ah! Paldo anim! Ah, kanin na lang, paldo! Oh.
Kilala ba kita?
Oh.
Arthur, babe, matagal pa ba yan? Andiyan na ba yung food?
Oo, andyan.
Hmm? Hmm?
Oh. Ay. Halika na, alis mo na. Umalis na tayo! Umalis na tayo! Oh, halika na! Umalis na tayo!
Ah! Okay! Y- yung bayad! Uy!
Eh, ano na siya?
Nakakalimutan niya yung bayad eh.